Lahat. Sana may maani mga ka-farmers. Kasi nga, nakakaawa yung ating mga ka-farmers natin, mga magsasaka na pinaghihirapan nila ito. Tapos ganito lang yung mangyayari sa kanilang palayan. Nakakalugmok isipin mga ka-farmers na yung palay nalubog sa tubig. Hi mga ka-farmers, magandang araw po and welcome po dito sa ating channel, I Got Roldan TV. Ngayong araw mga ka-farmers ay wala tayo sa dagat ngayon mga ka-farmers. Sadyang nandito tayo sa palayan mga ka-farmers. Dito sa Barangay Tubog, yung silingan natin mga ka-farmers. Kasi kagabi mga ka-farmers, sobrang lakas yung ulan. Talagang sobrang lakas talaga, may kidlat, may talagang sobrang lakas mga ka-farmers, yung hangin sobrang lakas kasi nga sa bagyo. Ngayon mga ka-farmers, sa likod ko, hindi po ito dagat mga ka-farmers. Yung ilog mga ka-farmers, umapaw yan, yung palay. Sa ibabaw yan mga palay, dito mga ka-farmers, yan. Yan po yung ilog. Yan po mga ka-farmers yung palay na nalubog na sa lupa. Wala na farmers. Mga farmers, wala na. Wala talaga nang makikita na dito. Hilaw pa yung iba. Ayan na. Yan po yung kasama mga farmers, yan. Sa likod ko. Yan po yung kasama dito. Lubog na mga farmers. Papunta yan dun. Pakita ko sa inyo mga farmers. Yan mga farmers, talagang sobrang laki po ng pag-apaw ng ilog mga farmers. Talagang lubog lahat yung palay. Sobrang laki yung nalubog mga farmers. More than 1 hectare yata yung lubog. Sa kabila pa, meron pa dun sa kabila. Yung may mga puno, ilog yan mga farmers. Pumunta dun, sa kabila, dun. Dun, talaga may ilog dun. Yung dito sa ibabaw, hindi na lubog kasi nga nasa ibabaw. Dito lang sa baba, ito baba to eh. Yan mga farmers, talagang pagkatapos mawala yung tubig, talagang dapa to lahat. Sana may maani mga ka-farmers. Kasi nga, nakakaawa yung ating mga ka-farmers natin, mga magsasaka na pinaghihirapan nila ito. Tapos ganito lang yung mangyayari sa kanilang palayan.
Nakakalugmok isipin mga farmers na yung palay nalubog sa tubig. Buti na lang yung dito sa iba mga kabers. Buti na lang hindi napuno yung kahon niya, pero buti lang hindi naghapi mga farmers. Yan, napuno yan. Dito lang talaga sa baba. Papunta dun sa kabila. Akala nga natin hindi tayo makakalagpas dito kasi yung kalsada lumubog mga farmers. Paano na, sana mga farmers tulungan natin yung mga ka-farmers natin nga magsasaka na mabawi yung mga pinansyal na ginagamit nila dito. Kasi ito mga farmers, wala na talagang luging-lugi na mga farmers. Sa hirap, pagod at sa pinansyal mga farmers, talagang luging-lugi na tayo dito. Yan mga farmers, oh. Yung iba hinog na sana yung iba. Pero may hilaw pa talaga. O baka nahinog lang kasi nadilaw lang mga farmers kasi nga na lubog sa tubig. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya mga farmers na yung latayan namin hindi na madadaanan kasi lumubog din. So maghihintay pa kami na mahubas yung tubig para lang makalagpas kami sa pupunta sa mga lungsod. Yan mga farmers, oh, sobrang lawak yung tubig. Akala mo isang dagat, pero lunop lang pala. Parang flash flood mga farmers. Tayo nakakahinayang mga farmers na ganito, makita mo yung palayan mo na ganito. Sana mga farmers, tulungan natin yung mga magsasaka na mabuhi sana yung mga ginamit nila dito. Yan mga farmers. Buti lang yung iba hindi, kasi sana pag wala ng tubig hindi maghapi. Strong yung tubig. Kasi hilaw pa yung mga palay dito mga farmers eh. Yan. Sobrang lawak din ng mga palayan dito.
Pakita ko sa inyo yung ilog mga farmers. Itong dinadaanan natin mga farmers ay karsada po ito mga farmers. Nalubog lang sa tubig dahil sa pag-apaw ng ilog. Kaya nagkaganyan. Halos taga mga farmers, taga tuhod ko ng mga farmers yung tubig niya. Nahirapan nga tayong makadaan. Kasi nga maputik din. Hindi kasi kalsada ito. Ay hindi kasi tawag doon. Bato yung dinadaanan natin. Lupa. Yan mga farmers. Yung may sug. Punta yan sa ilog. Yan. Mga tanim mga farmers, oh. Lubog din yung mga tanim. Yan. Dito sa ilalim mga farmers may ilog dito. So may lagyan na ng tayan. Yan. Palabas na yung tubig mga farmers. Punta doon sa ilog. Yan mga farmers, yan. Yung palayan talaga. Lubog na lubog yun sa kanila din. Talaga yung mga magsasaka natin ngayon mga farmers is lugi-lugi. Lalo na sa mga ibang lugar mga farmers. Nakikita nyo sa balita. Talagang lubog yung lupa, ilang palay nila. Tapos hilaw pa. Yan mga farmers, oh. Nakakatakot. Buti na lang hindi lumagpas sa mga bahay-bahay. Kasi sobrang lakas talaga ng ulan kagabi. May kidlat pa, may hangin pa, lahat na meron kasi nga sa bagyo mga farmers. Yan mga bata mga farmers naglalaro. Yan mga farmers, ilog yan. Yan. Yung mga puno. Yan po yung ilog. Umaapaw na talaga mga farmers. Papunta dito sa mga palay ng ating mga magsasaka.
Yan mga ka-farmers, talagang yung palay nila mga ka-farmers ay nang happy na. Lumubog. Pagkatapos ng mawala yung tubig mga ka-farmers, talagang mga happy to lahat. Ilaw pa mga ka-farmers, sayang talaga. Sana matulungan natin yung mga magsasaka natin mga ka-farmers. Yan.
Ato kong loading. Ato kong loading.
Buti yung ibabaw mga ka-farmers hindi na lubog. Kasi nasa ibabaw ngayon. Punta tayo sa latayan mga ka-farmers. Makita ko sa inyo yung dinadaan talaga namin. Yan mga ka-farmers, talagang kawawa yung ating mga magsasaka mga ka-farmers na makita yung palayan nila na ganito yung estado. So hindi na makakabawi sa financial mga farmers. So sana mga farmers, tulungan natin sila na maibalik yung financial nila. Sana. Kaya mga farmers, tulungan niyo, magtulungan tayo sa ating mga kababayan na nahihirapan ngayon. Lalo na ngayon sa buhay mga farmers. Talagang kailangan tulungan natin mga magsasaka. Kaya maraming maraming salamat mga farmers. Mga farmers, yan sa likod ko mga farmers, yan po yung latayan mga farmers, yan po yung papunta sa ating bayan, sa Barangay Tubog. Yan. Ito, pumunta doon, sada. Sada ito mga farmers, ito yung latayan natin. Talagang umaapaw na yung tubig mga farmers. Yan. Sobrang lakas mga farmers. Talagang hindi na madadaan yan. So maghihintay na lang tayo mga farmers na umapaw, hindi na talagang mawala na yung tubig. So yan. Sobrang lakas mga farmers yan. Talagang hindi na yan madadaanan. Grabe. Grabe yung tubig mga farmers. Sobrang lakas talaga. Buti na lang hinadama yung palay dito. Pati mga magsasaka. Buti na lang. So nakakahinayang mga farmers na makita ng ganyan. Yan mga farmers. Yan. Kalsada namin to. Yan. Talagang lumubog. Yan. Barangay Tubog. Yan o. Nag-flash flood talaga mga farmers. Sobrang lakas. Talagang pag pumunta ka dyan, talagang maaagos ka mga farmers. Yan.
So, sayang din mga farmers yung tubig na yun mga farmers, kasi kailangan din namin yun sa aming mga magsasaka. Pero ngayon sa panahon ngayon mga farmers, talagang yan din yung nakaka problema sa amin ngayon, sa aming mga magsasaka, kasi yung mga palay lubog. Grabe yung apaw mga farmers. Mga 500 meters yata mga farmers yung lawak ng tubig niya. Tapos yung mga farmers, lagpas tao yan mga farmers. Talagang para siyang dagat mga farmers. Sobrang laki. Mga ka-farmers, sana mag-ingat kayo mga ka-farmers kasi lalo-lalo na ngayon, taga may bagyo, dalawa pang bagyo. So mag-ingat kayo at mag-pray kayo palagi mga ka-farmers na sana hindi masyadong malakas yung bagyo na darating sa ating buhay. Sa darating na ating lugar. Sana mag-ingat kayo mga farmers at sana tulungan natin mga farmers yung mga nasalanta ng bagyo mga farmers. Sana matulungan natin sila. At maraming maraming salamat mga farmers sa mga tulong nyo. At dito lang muna mga farmers at kasi pakita ko sa iyo sa next vlog mga farmers kasi yung ating palay din ng happy mga farmers, so sayang din. Kaya bye mga farmers.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.